Aba, nakakagis na natin yung ideya na makatulog ng 8 oras daw dapat, araw-araw.
Dapat.
Ayan, dapat. Kaso may iba pa rin na kahit pa mahaba ang tulog, eh, groggy pa rin. Yung parang irritable, wala sa kondisyon sa pagtulog, kagaya ng ibang bagay, dapat ay mataas rin ang kalidad. Hindi ba yung tulog na basta-basta lang, o ang tawag dyan ay tulog manok?
<laughs> Oo, eh, para naman pagising eh, tipong refreshed ang utak at katawan.
Tulog manok, oh.
Kaya nga ngayon naman ang isa nating makabuluhang kwentuhan, eh paano nga ba ma-achieve ang mataas na kalidad ng pagtulog? Posible ba ang mataas na kalidad ng pagtulog kahit sabihin mo ng kahit 5 oras lang ito, less than 8?
Parang, oo, no. Parang tingin, ayan ang tinatawag na ano, Tina, yung quality sleep.
May ganun ba?
Meron nga, eh, 5 minuto lang eh. Parang ang feeling mo pag ano, parang 8 hours kang natulog. Eh, ano naman kaya mga problema sa pagtulog na nararanasan ng ilan nating mga kababayan?
Ayan, alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael?
Si Michael,
Morning. Good morning, Tina, Susan.
Naka 8 hours ka bang tulog?
Napakasarap ng tulog eh, napakalamig eh.
kulang sa tulog yan.
Dito nga alam mo ang ating simoy ng hangin, parang Pasko, Pasko.
Try mo maligo.
Oo.
<laughs>
Happy, happy. Oh, mag-iinit ka na muna ng tubig.
Ang lamig.
Dati, oo, dati pag naligo ka, akala mo galing na sa may tubig.
Pampagising.
Ngayon, parang ano na eh.
Magpainit ka ng tubig, kailangan banlian mo
Oo. Ngayon, ano na eh.
Oo.
Andito tayo sa tambayan ng mga tropang gising, ano, yung mga gwapo nating mga kaibigan dito.
yung...
Mga hindi halatang nagising o natulog o naman eh.
Oo.
Manong, ikaw, may problema ka ba sa pagtulog?
Wala, wala, okay lang.
Okay ka lang.
Oo.
Parang kagigising mo lang kahapon, ha?
Hindi, <laughs> ikaw ba yun?
<laughs> Kahapon ba? Ano ba trabaho mo?
Driver.
Driver.
Oo.
Oh, may problema ka ba sa pagtulog?
Wala naman, okay lang naman.
Wala naman.
Oo.
Oh, nakadilat ka ba nagkamaneho?
Ay, oo.
<laughs> Parang smile yan, ha? Ikaw pare, masarap ba ang tulog ngayon, ha? Malamig?
Okay lang ho, sir. Malamig.
Malamig.
Ginaw.
Oh, naghihilig ka ba?
Hindi naman ho.
Paano mo nalaman?
Eh, tutulog ako eh.
<laughs> Hindi mo rin alam, no? Ikaw pare, naghihilig ka ba?
Oo.
Ay, alam mo. Paano mo nalaman naghihilig ka?
Eh, kasi po yung tindahan po dito, naging Apo.
Oo. Nagigising sila pag natutulog ka. Ah, ganun.
Ah.
Ano parang hilig mo? Parang malaking tao. Ganun.
Apo.
Ah, wala. Anong problema daw pag humihilig ka?
Eh, sa, ano po, kabusugan po.
Ano?
Sa kabusog.
Ah, busog. Lagi kang busog. Ah, malakas pala ka kumain, ha.
Apo.
Ano, boksingero ka ba o ano?
Ah, hindi naman. Hindi po, tricycle po.
Ah, driver din. Ikaw pare.
Eh.
Masarap ba matulog mo?
Okay naman ang tulog ko. Kaya, okay ang hilig ko, malakas din.
Ah, malakas din. Sino nagsasabing humihilig ka?
Ah, sila lang.
Sino sila?
Mga kasama ko sa kapatid ko.
Ang mga kasama mo.
Oo.
Oh, nagagalit ba sila?
Nagagalit din dahil sa ingay ng tubig.
Kasi ingay. Oh.
Oo.
Sila hindi mahimbing, ikaw himbing na himbing.
Ay, ako. Sila.
Wala ka naman pasa-pasa pag gising mo dahil sinasampal ka, tinatakpan ng kaunan.
Wala naman. Hindi.
Hindi naman, hindi naman.
Wala naman, wala naman. Hindi naman.
Pero happy matulog.
Happy, happy.
Happy. Ayan, Susan, Tina, pag-usapan natin si Manong driver naman. Mga karaniwan, Manong, mga tricycle, eh, 24 oras din gising, ano?
Oo, oo.
Ikaw?
Ikaw, kamusta ang tulog mo kanina?
Eh, sarap nga ng tulog ko eh. <laughs> Oo, eh, sabi ko nga eh, gigising ako ng madaling araw para maagang mamasada eh. Eh kaso, nagising ako eh, maliwanag na.
Late din.
<laughs> Oo.
Dahil malamig. Eh, pag mainit yung ano, mainit yung panahon.
Ah.
Pag mainit yung panahon.
Eh, yun, parang hindi makatulog masyado.
Pero humihilig ka ba?
Eh, hindi ko malaman kung humihilig.
Ano sabi ni Mrs.?
Sabi, malakas daw akong humilig.
Malakas humilig.
<laughs> Oo.
Ay, ang problema nga, Susan, Tina, no? Ito nga paghilik nga na sinasabi, eh, indikasyon daw to na hindi naman masarap yung tulog mo, pero ano rin siya, no? Parang, ano ka nga, nananaginip ka ng gising, ika nga sinasabi nila eh. Eh, ito mga ating mga tropa, malamig ang panahon, sabi nila, mas makakatulog sila ng mahimbing. Kayong dalawa, kamusta ang tulog nyo?
Ang sunod, ay, ito si Doc.
Ay, nako.
Kasi may kinukwento kami kay Doc.
Salamat, Michael!
Kilala mo si Rolly dati, di ba?
Ba, si Rolly,
Oo.
Kasama natin.
si Alvin.
Oo, yung mga yan, oh, yung mga ating mga kasamahan.
Si Melchor.
Oo.
Sabi nga, ang tawag sa kanila, masa eh. Masandal tulog eh.
Oo. Wala akong talent na ganun.
<laughs>
Gusto ko yung ganung talent eh.
Oo.
Hirap ako matulog.
Oo, talent yun.
Tayo sa mga media, di ba, naalala yung mga crew natin, di ba, syempre, dahil 24 hours kang gising, nakatutok eh, no?
Mm.
Talagang mahirap din, no?
Mm.
<laughs> Konti-konti lang yung tulog mo. Pero yun nga, ika nga, pag nakatulog ka naman, refresh na refresh ka. Basta yung desidido ka sa trabaho.
Parang ikaw, mukha kang fresh na fresh.
Ay, sarap, ang sarap ang tulog ko. Muntik ako hindi magising eh.
Pati yung katabi mo, mukhang mga refreshed.
Hindi, ito, ano bang itsura mo pagtulog?
Hindi ko nga alam dahil
Ah, hindi mo rin, parang ganyan din.
Tanong mo nga kung
oo, ganyan.
Bigyan mo ako ng mga expression ha.
naghihilig sila.
Masaya.
Okay lang, masaya. Dahil pag ano,
Oo, masaya.
Okay lang, masaya.
Malungkot.
hindi naman malungkot.
Malungkot. Dire-diretso lang siya, oh, kasi parang marami pa tulog niya, eh, no?
Para ayos ang tulog.
Oh, tulog ka na.
Oo.
Ha?
Uuwi pa ako eh.
Ah, uwi ka ba? Oo, may kasiping ka naman sa pagtulog.
Ihele mo, ihele mo.
Wala, wala.
Wala, wala. Oh, mag-isa ka lang muna.
Isa lang.
May hindi ka umihilik.
Mm.
Ha? Oh, sige, sleep tight, ha? Sweet dreams. <laughs>
Eto, may kasama tayo.
Salamat, Michael!
Happy nila, eh, no? <laughs> Oh, sige, balik sa inyo dyan.
Oo, salamat. Okay. Sabi po ay yung mataas na kalidad ng tulog ay refleksyon ng isang magandang kalusugan. Mm.
Eh, paano nga ba ito ma-achieve? Kasama natin ang isang sleep specialist, si Dr. Roland De La Eva.
Good morning, Tina,
Good
Hello
and
morning, Doc.
po.
yes,
Ayan.
Morning.
Ayan, siyempre.
Susan.
Pagka kulang sa tulog, ano-ano ba yung mga nakukuhang sakit kapag hindi maayos yung tulog ng isang tao?
Actually, madami, no?
Mm.
Ito yung magsisimula sa utak, sa brain natin, sa physical, no? And then sa mood, no?
Mm-mm.
Ay, sa mood talaga.
Oo, mag-start tayo sa mental, no?
Mm.
Usually, naapektuhan ito yung memory, no?
Memory.
Oo, ang tulog kasi kailangan, especially yung tinatawag na dream state, yung rapid eye movement sleep for consolidation ng memory yan.
Oo. Mm.
Kung ano yung ginawa natin during the day, parang doon siya nagko-consolidate, and during the day, mas natatandaan natin yan.
Mm. Okay.
Pangalawa, yun nga, kunwari pag mga kinukulang ang tulog, may mga pag-aaral na ang judgment call natin during the day, yung parang judgment natin, pangit, no?
Oo, yun.
Impaired yung ano.
Impaired, no? And isa pa, yung mga mood, kaya minsan bugnutin tayo, masungit
Sungit.
Masungit, mataray.
tayo, madali tayong sumiklab. Ha?
Okay, oo.
Okay. And physically, madami na rin mga pag-aaral. Pwede ito mag-lead sa hypertension, no, sa pre-diabetic stage.
Oo.
At ang very interesting, pag hindi tayo masyadong pagkakatulog, ay tumataba tayo, no?
Ay, ganun pala
May
So, hindi lang pala eye
yun.
tendency.
bags, ha, ang ano, <laughs> ang
O, hindi lang eye bags. <laughs> Oo, okay.
Oo, pala, so yung palang paglaki ng katawan, so talagang literal na taba.
resulta.
Talagang ganon.
Oo.
Tumataba sila kasi alam mo, sa tayo, pag tayo natutulog, usually may nagre-release tayo ng hormones na nagpapasuppress ng appetite. Pero pag hindi tayo natutulog, may tinatawag tayong ghrelins, yung mga hormones na yan, nag-increase ng appetite.
Kain ng kain.
Ay, hindi lang appetite, ang gusto natin yung may mas matataas ang calorie intake.
Ah. Ano pagkain?
O, calorie content, I mean, mga carbohydrates, mga sweets.
Oo. Oo.
Kaya, oo,
Ice cream, tsokolate, mga
Yung
tama yon.
ganyan.
headaches, no, Doc, dahil sa kulang na tulog?
Talaga, pwedeng kasama yon.
Yung migraine, di ba?
Pero migraine pwede rin, no? Actually, nasa libro lahat yan, yung mga headaches, migraines.
Yung insomnia.
Pero ang insomnia, ito naman yung para bang inability to sleep, inability to maintain sleep, and the following day, pwedeng hindi ka masyado masaya doon sa pagkakatulog mo.
Ah, oo, oo.
Ganun yan. So ito yung simptomas ng pwedeng mga ibang sakit like mood, psychiatric, or kaya may mga medical problems.
Mm.
Or pwede rin yung kunwari nagbabago-bago ka ng places like yung jet lag, no?
Ah,
O, namamahay ka, pwede yan.
Namamahay.
namama.
May mga transient at may mga chronic.
Totoo pala yung mga namamahay, ano?
Oo,
Yung minsan eh,
Totoo yan.
nahirapan, nag-a-adjust yung katawan mo eh.
oo. Yung sasabihin eh,
Nag-a-adjust.
Pero Doc, kailangan talaga bang 8 hours?
Kung totoo, may pag-aaral na ngayon, dapat at least 7 to 8 hours. May mga pag-aaral na pag ito.
pwede ba bang 6 na lang, Doc?
<laughs>
Tumatawa. <laughs>
Depende yon. Kaya lang alam mo, in the long run, pwede tayo masaya. Kaya for example, nakakonsolidate natin tulog, maganda yung quality ng tulog natin, makatulog tayo 6 hours, ay minsan, kadalasan ay naka-function tayo well.
Mm. Mm.
No? Pero may mga bagong pag-aaral ngayon.
Mm.
Pag bumagsak ng less than 6, pare 5 or below, dito na pumapasok yung mga medical consequences
Nako, eh ako
Oo, oh, kailangan.
in the long run.
4 hours, oo.
4 hours lang. Eh, teka, Doc, ito naman.
Oo.
Ito, napaka-common ito. Although may mga babae din, yun yung naghihilik. Yung bang naghihilik ay indikasyon na masarap ang tulog mo?
<laughs> Alam mo, pag sinasabi natin, pag naririnig natin ang hininga ng tao, lalo naghihilik, ay may partial upper airway obstruction. No?
Ay, ganun.
At oo, pwede itong parang nire-relate sa magandang tulog dahil kasi pag nagdi-deepen ng tulog, nagre-relax ang muscles at yun ang
So, hindi maganda.
Mm-mm.
responsible para mag-collapse ang airway.
Sabi kasi, yung daw naghihilik, yung daw yung mga sobrang pagod sa trabaho, pero hindi naman eh.
Oo.
Kasi yung mga nakikita natin, naghihilik kahit hindi pa
Oo.
Oo.
Kahit hindi, oo.
nagtatrabaho.
May actually, <laughs> yung mga hindi pa time matulog, nag-aantok na.
Oo.
Magsisimula pa nga lang sa trabaho, naghihilik na eh.
Oo. Oh, tama yun. Pero yun ay pwedeng abnormal, especially yung mga associated na sa daytime sleepiness. Meron kami tinatawag na sakit na sleep apnea.
Oo.
No, itong paghilik ay parang hallmark lang na nagbabara. Pero usually, pag natutulog tayo, pag nag-peak yung relaxation ng ating upper airway muscle, ayun ay pwede magsara. At yung tinatawag na yung parang nag-a-apnea, yung parang Gumaganan.
Ay, oo, oh,
Oo,
<laughs> Madalas yan,
tumitigil sa
oo.
nangyayari yan.
paghinga, no?
Oo.
At kadalasan ng consequence nito, yung ating tulog ay nagiging very disrupted. Kaya kahit
Pati yung tulog ng katabi.
tama yan.
<laughs>
<laughs> Kaya,
Di ba yung, Doc, di ba sa US, yung pagka yung may mga yung naghihilik, pwede mong magiging ground for, ano, divorce.
For divorce.
Annulment.
Oo, kaya yung iba, madaming pasyente gano'n na hindi sila makatulog kasama yung asawa nila.
<laughs>
Kaya lumilipat sila sa ibang kwarto.
Oo. Or tutulog muna yung hindi humihilik ng malakas, di ba?
<laughs> Maraming
Tapos saka yung ano na
Sasabihin mo,
gano'n.
humihilik.
pwede ba matulog muna ako bago ka
Oo.
<laughs>
matulog?
Pero Dok, kunyari cat nap.
Mm.
10 minutes here, 10 minutes there.
5.
Tapos pag i-add up mo, pwede bang to compensate for the 8?
Actually, okay yon, especially sa mga tao na nag-work sa media, no? Mas maganda yun kaysa walang sleep at all, no? Kaya lang ang problema nito, kunwari kung medyo napapadalas, nababago yung rhythm, no?
Oh.
Kunwari, alam natin na paggabi din tayo dapat tulog. Kaya lang kung para masyadong nag-overflow na during the day, baka masira yung rhythm natin.
Ah. Kasi minsan usually ba, nasa biyahe ka, di ba ito madalas na
Ah.
Mm.
nangyayari, I'm sure yung iba ho
Mm-mm.
Mm.
nakaka-experience na, nasa biyahe, malayo yung biyahe mo, nakakatulog ka sa biyahe eh.
Oo.
Tapos parang yung tulog mo na yun, talagang quality, di ba? Parang akala mo, power nap.
Actually, yung tinatawag na power nap, no? Pero wag lang masyado matagal kasi may tinatawag kami ng sleep inertia.
Oo, power nap.
Pag umover yung power, <laughs> yung nap mo, usually mga 20 minutes, 30 minutes.
Ilang minutes lang na?
Pero pag greater than that, minsan ang nangyayari, parang pagising mo,
Okay.
Mas pagod.
parang lutang ka, parang disoriented ka.
Oo. Ay, ganun pala
Mm-mm.
Oo.
iyo. So, hindi lang pala lahat ng power nap eh maganda.
Mm-mm.
Oo, kunyari, Doc, ganito, di ba, kailangan 8 hours.
Oo. Mm.
Kunyari, naka 5 hours ka na, tapos nagising ka.
Mm.
Tapos nakatulog ka ulit. Back to zero ba yon? Yung bilang?
Hindi naman, hindi naman.
Hindi.
Oo, parang pwedeng i-add mo na yon.
I-add-add mo na yan?
Pwede na yan. <laughs>
Kaya minsan naranasan mo, Tina, yung sarap ng tulog mo, pero nagigising ka kasi nawiwiwi ka.
Mm-mm. Oo.
<laughs> Actually, ano yan, pwedeng normal pa rin yan. Parang magiging
Normal pa rin ba?
Or nauuhaw ka.
problema yan kung kunwari nakagising ka, tapos hindi ka na makabalik sa tulog on your own.
Mm. Oo. Oh, ang
Ang hirap nun, ang
Madami ganong
hirap na po.
hirap.
problema, no?
Eh,
Mm-mm.
Oo.
oh, paano ba, Dok? Paano ba yung para magkaroon ka ng quality sleep? Ano dapat yung environment mo?
Oo. Dapat maano natin, no? So, alam mo, yung para bang comfortable. Basta yung word na comfortable nandun, noise-free as much as possible. Wala kang masyadong ibang activity doon, walang computers, walang television.
Walang telepono.
Oh, comfortable dapat ang higaan mo.
Ako kasi kailangan talagang walang stimulus.
Mm-mm.
Mm.
Madilim na madilim, malamig, walang kahit anong sound.
Uh-huh.
Mm-mm.
Okay.
Ganon, parang para makatulog ako.
So kailangan kurtina mo medyo ano, makapal.
Mm-mm.
Super dark. Oo, makapal.
Oo, kaya lang ang ingatan mo pag during the day, like in the morning, kasi
Baka hindi ka magising.
Mm.
importante in the morning dapat makakita ka ng bright light, no?
May signal, oo.
Mm.
Oo, kasi para at least alam mo kung kailan yung daytime, kailan ang nighttime.
Ang nighttime.
Oo.
Oo.
Paano naman yung mga tao, yung trabaho hindi maiwasan na kulang sa 8 oras yung tulog?
Yun yung ano, yun yung kailangan mag-power nap, no? Kunwari, kahit paano maka-catch up sila, nasa ganun, mag-function sila well.
Mm. Mm.
No, kamukha ng sa media.
Pero meron ba, kunyari, can you drink warm milk or whatever para to aid you?
Oo. Actually, yan na yung mga soothing, may soothing effect.
Kaya lang, by itself, eh, hindi sila ganun ka-powerful, no? Oh, meron sila mga contents na pwede parang yung tinatawag na mga chemicals ma-transform sa brain na pwede makarelax sa'yo.
Ah. Mm.
Kaya yon, parang kunwari pag nagbibigay kami ng mga like recommendations, mga program, part na rin yun ng program para at least meron silang magandang ritual before going to bed.
Ah, pang signal na rin.
Okay, Doc, ito, yung iba ho, yung namumroblema sa yung sabi hirap silang matulog, umiinom ng mga sleeping pills.
Mm.
Na, yun ho ba'y nakakatulong?
Nakakatulong yon. Kaya lang minsan may mga sleeping pills na addicting. Pwede ka ma-hook up doon. So, kaya, yeah, kaya, pero alam mo, meron talagang sitwasyon like mga insomniacs, dapat ito ay very safe.
Na doon ka na nakadepende.
Magiging safe kung under supervision by a doctor.
O yung kailangan bago ka uminom, humingi ka ng ano sa doktor,
Oo. Dapat meron. Dapat meron. At usually, hindi sila nabibili over the counter. At i-discourage ko yung mga pag-inom ng mga antihistamine, yung mga nakakapampaantok.
naka-prescribe. Ay, yung mga cough syrup?
Oo.
Ah, oo.
Oo.
Yung pwedeng, dahil kasi may mga ano yun, kumbaga may mga hangover, may mga residuals na pwede
Oo.
May ganun ako eh.
silang pahirapan during the day.
May ano ka?
Kasi di ba may pag skin asthma, yung skin.
Oo nga, oo.
So, it's hard for me to sleep kasi magigising ako tapos ang kati-kati.
Oo. Oo.
Oo. So, inom ka nun.
So, oo, may pinapainom sa akin.
Eh, pero syempre siguro dahil kailangan mo rin naman.
Oo. Yun ay
Oo.
Oo, oo.
unavoidable na, pero kung inumin mo siya for the purpose of going to sleep, hindi maganda yan.
Oo. Pero for a certain period lang eh. Mm. Oo.
Eh, Doc, ito, totoo ba na daw, hindi daw ho dapat malakas yung alarm?
Ang alarm kasi, actually, kung tutusin, mas maganda sana, no?
Baka
Walang clock, walang mga.
Pero kasi nga, basta malalim yung tulog mo, parang hindi ka <laughs> magigising agad-agad.
<laughs> Oo, kaya minsan pag nag-alarm, papatayin mo siya, alarm ulit, patay ulit.
Oo. Tulog ulit. Oo.
Oo, snooze ng snooze.
Kung tutusin, kung may regularity ka sa tulog, hindi mo na kailangan alarm. No? Depende lang kung may kailangan kang parang gisingan talaga kasi may body clock ka eh.
Oo nga.
Like me, 5 a.m.
Minsan nauuna ka sa alarm clock.
gising na ako, oh, nauna ako sa alarm clock ko.
Baka hindi gumagana yung body clock pagka napuyat ka ng the night
Oo, nasira ang
Tama yon kasi meron
before.
rhythm.
tayong tinatawag na homeostatic mechanism na ang tulog natin, pag tayo kinulang, yung drive natin matulog ay tumataas pag nagkaroon ng opportunity.
Mm.
Kaya yung iba nag-overshoot.
Mm-mm. Yun.
Pero bakit po kunyari, pag mas matanda, di ba, mas konting tulog?
Oo, pag matanda daw konti na lang daw po ang tulog.
Oo, naiba kasi ang physiology talaga ng pagtanda.
Totoo ba?
Kaya kunwari, kung may insomnia ka at the age of 40, dapat maayos na before 60 or 70.
Ah,
Ayun, nako, ayan.
Oo.
So, ayan ha.
okay.
At least ngayon, alam niyo na ho kung paano yung masarap na tulog.
Good night.
<laughs> Good night!
<laughs>
<laughs> Maraming salamat po, Doc Eva. At magbabalik po ang Kape at Balita.
Welcome.
Tutok lang po.
Sa kape.